Ito mga ka-hunter. Mas maganda pala to panoorin dito sa flat screen mga ka-hunter. <laughs> Yung mga vlog na ina-upload natin. Ito ka-hunter. Ayan kay Thompson Vlog oh. Ayan mga ka-hunter, ganda, ganda panoorin pag ano, pag nasa flat screen talaga. Ayan ka-hunter. Ayun oh, may huli. Congrats na naman kay Thompson Vlog.
Yan, Hunter.
Ito ka-hunter kay ano. Ayan ka-hunter kay Boss G. Boss G Hunter, yung bagong ano, bagong upload niya. Ayan mga ka-hunter oh. Ayan, ang linaw. Ang linaw ka-hunter. Ayan oh. Lahat ng mga video mga inyo mga ka-hunter eh, lagi akong update sa inyo. Ayan. Kanino mga ka <laughs> Ito si ano. Asan yung bago kanina?